Ano sa tingin mo ang itsura ng isang phishing attack? Ito ba o ito? Baka ito? Ay nako, hindi iyon. Sa pagkakataong ito, ang phishing ay may PH at ito ay isang karaniwang online na scam. Ano nga ba ang phishing? Isipin mo na nakatanggap ka ng email mula sa iyong bangko. Sinasabi nila na kailangan mong mag-login at i-update ang iyong impormasyon. May link sila na magdadala sa iyo sa tamang pahina. Ayos lang, di ba? Pero ang email na iyon ay hindi galing sa iyong bangko. Galing ito sa akin. Gumawa ako ng website na mukhang katulad ng site ng iyong bangko. Kaya kapag nag-click ka sa link at sinunod ang mga utos, ibinibigay mo sa akin ang lahat ng iyong impormasyon sa pag-login, pati na ang ibang personal na detalye. Ang mga ganitong email ay madalas na ngayon, kaya minsan nagiging biro na lang ito. Lahat tayo ay tumatawa sa mga email na, "Nigerian Prince, gusto akong bigyan ng kayamanan." Napaka-obvious na scam. Paano kaya may naloloko? Una, kung hindi ito gumagana, wala nang gagawa nito. Pero pangalawa, dahil akala mo ay sobrang obvious, nagiging kampante ka. Sa isang pag-aaral noong 2015, 97% ng tao ay hindi makilala ang mga sophisticated na phishing emails. Ilan kaya sa kanila ang akala ay hindi sila maloloko? Ang problema, maraming tao ang hindi alam kung gaano ka-personalized ang phishing. Ang mga targeted na atake ay tinatawag na spear phishing at para ito sa iyo. Kadalasan ang mga phisher ay may impormasyon tungkol sa iyo mula sa social media o pampublikong tala. Ginagamit nila ito para gumawa ng email na mukhang tunay at hindi pangkaraniwan. Sa isang pag-aaral, 77% ng spear phishing attacks ay para sa 10 tao o mas kaunti. Mas nakakabahala, 33% ay para lamang sa isa. Paano ito nangyayari? Halimbawa, ang iyong katrabaho ay nasa bakasyon sa Mexico. Alam mong nandun siya dahil nakita mo siya sa Facebook. Makalipas ang ilang araw, magpapadala siya ng email. Nagsorry siya dahil nawala ang kanyang telepono, wallet at pasaporte. Pero naalala niya ang iyong email. "Maaari bang magpadala ka ng pera gamit ang link na ito?" Sinasabi niyang babayaran ka niya. Parang totoo, pero hindi ito totoo. Ito ay spear phishing. Baka ang privacy settings ng iyong katrabaho ay bukas, kaya nakita ng scammer ang kanyang check-in sa airport. Kailangan lang ng scammer ng 5 minuto para hanapin ang kanyang trabaho at makuha ang iyong email. Pero hindi na kailangang maging masyadong tiyak. Ilan kaya ang magtatanong sa isang Google Calendar invitation mula sa kanilang boss? I-click mo lang ito para mag-RSVP, mag-log in sa Google, at bigla mong ibinigay ang iyong impormasyon. Ano ang dapat mong gawin para maging ligtas? Una, kapag may email ka, tingnan mong mabuti kung ito ay totoo.
Pangalawa, huwag mag-click sa mga link. Kung gusto kang mag-log in, pumunta ka sa website nila at mag-log in mula roon. Kung hindi ka sigurado, hanapin ang totoong numero ng kumpanya at tanungin sila tungkol sa email. Mahalaga ang seguridad ng mga customer, kaya hindi sila mababahala sa mga tanong. Pangatlo, kung talagang kailangan mong mag-click sa link, tingnan mong mabuti ang URL ng website. Siguraduhin tumutugma ito sa karaniwang login mo. Ang makita lang ang padlock ay hindi sapat. Marami pang trick na pwedeng magpahamak sa'yo. Kailangan maging maingat ka. Ang mga phishing attacks ay tinawag na ganito dahil marami sa kanila ay naglalatag lang ng linya at tinitingnan kung sino ang kakagat. Pero sa pagiging aware at maingat, mas mababa ang tsansa na ikaw ang maloloko.